Erwan Heussaff galit na galit nang malaman ang totoo kay Anne Curtis. Isang matinding eksena ang naganap nang magwala si Erwan Heussaff matapos aminin ni Anne Curtis na niloko siya nito. Ayon sa mga nakasaksi, hindi napigilan ni Erwan ang kanyang galit at nagkaroon ng matinding komprontasyon sa pagitan nilang mag-asawa. Sa kabila ng kanyang kalmado at pribadong personalidad, napuno si Erwan nang malaman ang buong katotohanan. Hindi rin nakatiis si Solenn Heussaff, kapatid ni Erwan, na ipagtanggol ang kanyang kapatid. Sinubukan niyang pakalmahin si Erwan ngunit halata ang kanyang pagkadismaya kay Anne. Agad namang naging usap-usapan ang insidente sa social media. Maraming taga-suporta ng mag-asawa ang nalungkot at nabigla sa nangyari. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang kampo ni Anne tungkol sa issue. Patuloy ang mga espekulasyon kung ano ang magiging kahinatnan ng relasyon nina Anne at Erwan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.